Hindi na rin po nakatiis si Senate President uh, Chiz Escudero. Eto, may banat at sagot na rin sa mga kritiko ng twenty twenty-five national budget at hinamon pa nga niya itong mga ito na magsampa ng kaso sa korte. Sino ba yung mga yan? Si Digong at ang mga nasa paligid niya. Siguradong si Sara Duterte rin ay matinding kritiko na itong twenty twenty-five budget. Yan ang hamon ngayon. Magdemanda kayo. <laughs> Puro kasi press release, ano ho, sa social media dinadaan. Para ano? Para makakuha kayo ng simpatya sa mga kababayan natin? Para galitin niyo ang publiko at mag-aklas na? At ipanawagan na mag-resign na ang nasa Malacanang? Yan po ba ang gusto niyo? Yan ata ang tumbok, tinutumbok ng mga katulad ni Duterte. O di lalo kayong mapapahiya niyan. Oh, walang pag-asa eh. Ang tagal-tagal niyo na yung inaasahan yung ganyang reaction ng mga kababayan natin. Pero wala kayong nakikita madalas. So ibig sabihin na ito, hindi rin kayo titigil sa pag-imbento ng mga kasinungalingan para sa ikasisira ng administrasyon ni P B B M. Ganun po ba yun? So ang magiging buhay niyo, katulad ni Digong, iikot, yung mundo mo ay iikot na lang sa ganong hatred, sa ganong um, kaisipan na kailangan magtagumpay ako para mapabagsak ang administrasyong ito. <laughs> Solohin nyo. Yan yung magandang sagot dyan, ano ho. Now, eto, hinamon ni Senate President Chiz Escudero yung mga kritiko nga, particular etong si Digong. Ayon kay Escudero, kumpleto at walang blanko ang General Appropriations Act na produkto ng committee report. Aniya, kung mayroon mang dapat na questionin ang constitutionality, ito ay ang inaprobahan at nilagdaang batas ni Pangulong Bongbong Marcos, na G A A at hindi ang BICAM report. Hmm. So walang problema sa BICAM report kasi gulong-gulo ang mga diehard. Ang tinutukoy daw ni um, Digong ay ang BICAM report. So ito na yung sagot ni President, uh, Senate President Chiz Escudero. Hmm. Sasabihin na naman, ang tinutukoy daw ay ang G A A. Go ahead. Pwede kayong mag, anong sabi dito? Um, pwede kayong magdemanda, ika nga. Hindi rin aniya enrolled bill ang kinukwestiyong BICAM report, kaya nagtataka si Escudero na ito ang ay batid dapat ni Ungab na dati ring appropriations chairman sa Kamara. Hmm, alam pala na itong si Ungas. Ah, sino ba yan? Ungab pala. Hmm, sounds like a sir. Uh, na dating appropriations chairman sa Kamara. Siguro nga ito yung dating kadikit ni Digong. <laughs> Alam nga naman kasi ikaw pa ang naandyan.
Panapanahon. Panapanahon lang yan. Tapos na ang panahon nyo, tapos na ang paghahari-harian nyo. Ito yung pinakamasaklap. Nag-enjoy ata kayo na takutin ang mga kongresista, tapos na yan. Ngayon naman, hindi kayo tinatakot ng administrasyong ito. Lalong hindi kayo ginigipit. Ang ginagawa ng administrasyon ni P B B M ay nasa tamang proseso, mga legal na proseso. Kaya wala, wala talaga kayong panama dyan. Mm, ayan, giit ni Escudero, hindi tama at isang kasinungalingan ang akusasyon na si Digong na may blankong item sa pambansang budget dahil kung totoo man ay hindi pwedeng maglabas ng pondo rito ang Department of Budget and Management at ikukonsidera itong error. Yon, yun naman pala, napakaliwanag. Duda naman ang Senate President na politika ang motibo sa isyong ito. Ayan, diyan na po, tumbok na tumbok kung sino ang totoong namumulitika, ang kampo ni Digong. Good luck.